Watch this.
Good morning mga kamaso. Ngayon nandito tayo sa harapan ng simbahan ng Santo Niño para makiisa sa selebrasyon ng Palm Sunday. Tigil muna tayo sa clearing operation ngayon. Dito muna tayo sa araw ng uh, palaspas. Magtitika muna tayo ngayon. Ngayon po ay araw ng palaspas. Araw po ng linggo ngayon, March twenty-four. Ang dami nag-ano ngayon ng uh, palaspas, papabless. Tsaka magmimisa na rin. Tsaka marami na rin nagtitinda ng palaspas. Oh. Traditional na to ng uh, mga Katoliko, taon-taon ng uh, Palm Sunday. Tayo rin, uh, isa rin tayo sa panatiko ng uh, Katolikong Pilipino. Meron rin tayo nakaantabay ng mga kapulisan dito. Ayun sila, oh. Dami na rin po nagsimba ngayon. Narito ngayon tayo sa harapan ng Santo Niño Parish Church dito sa Tondo. Lipat naman tayo ng ibang area, doon tayo sa kabila. Maso ngayon, nandito na tayo sa may simbahan. Nandito tayo sa may gilid ng simbahan. Kung nakikita nyo, maraming uh, may hawak ng palaspas. Dito magpapabless ang palaspas yun sa may terrace, ayun, no? Makikita nyo yun sa terrace, ayun, yung terrace. Doon sila magpapabless ng ano. May lalabas doon pare para bin, pa, basbasan yung mga palaspas nila. Kasi araw ng palaspas ngayon, Palm Sunday. Mamaya lalapit tayo doon ng konti, ah. Dami, oh. Ayun, dami may bitbit ng palaspas, oh. Mamaya ito ngayon natin. Ayan na, ayan na. Magpa, magbe, ano na, magbe-bless na ng palaspas. Baka natin yung pag-bless ng mga palaspas dito sa gilid.
Sa ganap na ikapito ng gabi. Ito'y susundan Ang posisyon ng salubong, magdala sa binyag. Patuloy ang Segunda Mano Group sa mga nais maghandog ng mga gamit tulad ng damit at appliances na mapapakinabangan pa
Kaya mamaya, abangan natin yung pagbabasbas ng mga palaspas ng mga kababayan nating Katoliko.
S V M. Pondo na malilipon ay para sa mga scholars ng ating parokya. Ang pagwiwisik ng banal na tubig sa mga palaspas ay gaganapin sa Chacon Street pagkatapos ng
Inyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayo sa kapayapaan.
Ayan na, malapit nang uh, magbasbas ng palaspas. Lapit tayo. Ayan na, uh, hinihintay nila yung paglabas ng pare para mabasbasan yung mga palaspas.
Sound check. Tapos ho mawisikan, umabante na ho para mawisikan ho lahat.
Lumabas na yung pare. Lumabas na yung pare para magbasbas.
At siguraduhin ho natin nagsimba muna ho tayo para bago ho magpawisik. O, sige ho. Ulit ko yung mga nawisikan ho, umabante na ho para mawisikan ho yung mga hindi pa ho nawiwisikan ng palaspas.
Ayan na, sa dami, ayan na, nagpapawisik na sila.
Sige ho, sige ho. Abante, abante.
May sinasabi ng pare, kailangan magsimba muna bago mag-ano ng palaspas.
Yung hindi pa ho nawiwisikan, lumapit ho rito. Inuulit ko, siguraduhin ho nagsimba muna ho bago magpawisik dito. Sige ho, abante. Lahat ho mawiwisikan. Umabante na ho yung nawisikan na ang palaspas.
Ayan, nawisikan na yung iba, kaya umiikot na sila ron.
Ingatan nyo yung mga gamit, huwag kayo magsiksikan at magtulakan. Sige ho, lapit dito yung mga hindi pa ho nawiwisikan. Abante ho, abante. Sige ho. Yung mga hindi pa nawiwisikan. Lapit ho dito, lapit ho dito. Yung mga hindi pa nawiwisikan.
Dito ho, lapit ho dito, dito. Sige ho, yung mga nawisikan, abante na ho. Ingatan nyo mga gamit nyo, mga cellphone.
Ang dami, oh.
Ito, abante ho dito, dito, dito. Dito ho, dito.
So yun, oh. Yun, shout out.
Okay, lapit ho. Dito po, dito, dito. Abante ho dito. Lapit ho dito, yung mga hindi pa nawiwisikan. Abante ho dito, dito. Dito po, dito. Sige, lakad ho rito.
Ah!
Para mawisikan ho ang inyong mga palaspas. Dito, dito ho. Dito, dito. Diyan ho, diyan. Sige ho, abante na yung mga nawisikan ho. Abante na ho.
Shout out po.
Sige ho, dito, dito. Siguraduhin ho natin nagsimba muna ho tayo bago magpawisik. Inuulit ko ho, siguraduhin natin nagsimba muna tayo bago magpawisik. Wisikan, huwag hong magtulakan. Lahat ho mawiwisikan. Mga kapatid sa pananampalataya.
Kaisa ng buong simbahan,
Mag-iingat ho, huwag hong magtutulakan.
Si Kristo ay matagumpay na pumasok sa kanyang lungsod upang
Ayan ho, sige ho. Abante ho dito. Mga hindi pa po nawiwisikan ng palaspas.
Ay nag-aalay ng buhay para sa ating kaligtasan.
Sige ho, mabante na. Pag nawisikan na ho, pwede na umuwi.
Pag-aalay ng sarili para sa kapwa at simula ng may buhay na pananampalataya.
Sige ho.
Isang tiyak na
Inuulit ko.
Mga maso, dire-diretso pa rin yung uh, pagbabasbas ng mga palaspas ng mga Katoliko natin kababayan.
Sige ho. Yung mga nawisikan ng palaspas, pwede na umuwi. Mag-ingat kayo sa pag-uwi.
Nandito tayo ngayon sa gilid ng uh, simbahan ng Santo Niño.
Huwag magtulakan. Lahat ho, mawiwisikan ng palaspas.
Yan, parang hindi na naubos yung nagpapawisik ng palaspas sa dami ng Katoliko uh, nagsimba ngayon.
Sige ho. Uwi, mababante na ho kayo para lahat mawisikan.
Oh, siguraduhin nyo nagsimba muna kayo bago kayo magpawisik.
Yan, dami pa rin. Mamaya, hanap naman tayo ng uh, mga pabasa na nagaganap dito sa Tondo.
Mahalaga po ang misa.
Tignan natin yung mga nagkakakandak ng mga pabasa nila, yung traditional na panata nila. Maghanap tayo ng mga pabasa dito sa Tondo.
Inuulit ko ho, siguraduhin nyo nagsimba muna ho kayo bago kayo magpawisik.
Kaya mga kamaso, ngayon hanggang dito na lang yung uh, vlog natin tungkol sa traditional na palaspas ng mga Katolikong Pilipino na taga-Tondo.
Mas mahalaga ho ang misa.
This Boy Maso, kumaso naman.
Magsimba po muna kayo.
God bless all.
Mas mahalaga po.
Ito naman tayo sa other side ng uh, simbahan ng Tondo. Dito tayo banda sa Holy Child Catholic School. Ngayon dito medyo tahimik yung sitwasyon dito, wala pang ganun tao. Kasi yung basbasa nandun sa gilid sa may Chacon Street. Yan. Pero may na, mga nakapagsimba na at the same time, nakabili na rin sila ng palaspas. Wala ang vendor dito, walang ganong vendor. Ah, kaya may naka-standby din tayo mga barangay tanod tsaka mga kapulisan para sa pag-aayos ng katahimikan dito sa araw ng palaspas dito sa paligid ng simbahan ng Tondo. May mga nagbebenta rin ng mga ano, palaspas. May mga vendor din, pero hindi naman karamihan. Uh, puro palaspas, may mga pagkain din. Ano. Mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa araw ng palaspas. Ha. This Boy Maso, Kamaso ng Bayan Galvez. Maso dito sa gilid ng uh, plaza. May, may nagtitinda mga palaspas. Oh. Nagtitinda ng mga palaspas. Diba, pagkain naman ito, suman, no? Sarap, oh. Suman, no? Nagtitinda ng palaspas. Tahimik naman yung sitwasyon dito. Ito mga suman, kakanin naman. Ikot tayo sa palibot ng simbahan. Tahimik naman yung sitwasyon dito. Mamaya subukan natin pumunta ng ibang simbahan para makita natin nangyayaring araw ng palaspas twenty twenty-four. Mamaya update ko pa rin kayo. This Boy Maso, Maso naman. God bless you. May nagaganap na misa ngayon dito sa simbahan. Ang dami pa rin nagmimisa. Mamaya punta tayo doon sa gilid ulit. Palaspas. Dito magtitinda ng mga ano, palaspas tsaka mga pagkain. Ayun, no? Shout out.
Lipat naman tayo sa ibang simbahan. Tingnan natin mga sitwasyon doon.
Pakitaas ang inyong mga
Ayan, uh, mga kamasing, dito tayo sa harapan ng uh, Saint John Bosco Parish Church.
manalangin tayo.
Ngayon, magbabasbas na. Tingnan natin.
Ama naming makapangyarihan, ang mga palaspas na ito ay iyong pagpalain
Sasalita yung pare.
at pabanalin upang sa masaya naming pagbubunyi sa Mesiyas na aming Hari, siya'y aming masundan at sa pamamagitan niya ay aming sapitin ang hindi magmamaliw na lungsod ng Jerusalem na kanyang pinaghaharian. Kasama mo at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Um,
Ulitin ko sa aking, sa aming pagbabasbas, huwag muna kayo excited.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Malapit na sina Jesus sa Jerusalem. Nasa dulo ng bundok ng mga Olibo at natatanaw na ang mga bayan ng Betfage at Betania, gaya ng bilin sa kanila ni Jesus, at hinayaan silang umalis. Dinala nila kay Jesus ang biserong asno, at matapos isapit sa likod nito ang kanilang mga balabal, ito'y sinakyan ni Jesus.